Welcome back to Gel SportsZone, mga chong. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na issue na nagdulot ng matinding diskusyon sa basketball community. Kamakailan lamang nagbigay ng kontrobersyal na pahayag si Anthony Edwards, ang young star player mula sa Minnesota Timberwolves, na talaga namang nagpaingay sa mundo ng N B A. So ganito nga ang nangyari, mga chong. Tinanong si Anthony Edwards tungkol sa pagkakaiba ng laro noon at ngayon. At ito ang sagot niya. Matapang at walang pag-aalinlangan na isasalin ko na lang sa Tagalog. Sabi nila mas mahirap noon kaysa ngayon. Pero sa tingin ko wala talagang may skill noon. Si Michael Jordan lang ang may tunay na skill. Yan ang sabi niya, mga chong. Grabe, di ba? Para sabihin si Michael Jordan lang ang may skill mula sa nakaraang henerasyon. Malaking usapan yan, mga chong. Lalo na kung iisipin mo ang lahat ng mga alamat na naglaro sa court noon. Kung kaya't hindi nagustuhan ng maraming tao ang pahayag na ito ni Ant-Man, lalo na ng mga tumanda sa panonood ng N B A noong eighties at nineties. Kilala ang N B A noong panahong iyon sa pisikal na laro, taktikal na laban at maraming manlalaro na kayang dalhin ang laro sa anumang sandali. Mga alamat tulad nina Magic Johnson, Larry Bird, Kareem Abdul-Jabbar, Isiah Thomas at marami pang iba. Para lang sabihin kulang sila sa skill? Parang hindi tamang pahayag yun ah. Dahil sa pahayag na yan ni Anthony Edwards, hindi nagpalampas si Isiah Thomas, isang Hall of Famer at isa sa pinakamagaling na point guards noong kanyang panahon. Binanggit niya na bawat henerasyon ay may mga bituin at ang mga manlalaro tulad nila Magic, Bird at iba pa ay mayroong napakagaling na kakayahan. Pinunto ni Thomas ang laro ay nagbago nga, ngunit hindi nito inaalis ang talento at epekto ng mga manlalaro mula sa kanyang panahon. Sinabi niya, bawat henerasyon ay may natatanging talento at estilo ng paglalaro. Ngunit para sabing hindi kami magaling, parang hindi tama iyon. Kami ang naglatag ng pundasyon para sa nakikita ninyo ngayon. Pahayag ni Isiah Thomas.
Hindi rin nagpahuli si Charles Barkley, mga chong, na kilala sa kanyang matapang na opinyon at pinagtanggol din ang mga manlalaro noong kanilang panahon. Sabi ni Barkley, habang ang mga manlalaro ngayon ay maaaring mas atletiko dahil ang laro ay nag-evolve na at mas may malaking focus sa three-point shot, ang mga kasanayang kailangan para magdomina sa anumang panahon ay nananatiling pareho. Binigyang diin ni Barkley ang kahalagahan ng pagrespeto sa kasaysayan ng laro at ang pag-unawa sa bawat henerasyon. Maging si LeBron James na madalas isinasama sa debate kung sino ang pinakamahusay sa lahat ng panahon at may malalim na paggalang sa kasaysayan ng laro ay nagsalita na rin. Hindi direktang tinukoy ni LeBron si Anthony Edwards pero binanggit niya ang kahalagahan ng paggalang sa mga naunang manlalaro. Madalas binabanggit ni LeBron kung paano siya nag-aral ng mga tape nina Michael Jordan, Magic Johnson at iba pa para hubugin ang sarili niyang laro. Malinaw ang kanyang mensahe, ang mga naunang henerasyon ang naglatag ng pundasyon para sa nakikita natin sa N B A ngayon. Ngayon, ito ang malaking tanong, mga chong. Naging walang galang ba si Anthony Edwards? Sa tingin ng ilan, oo daw. Sinasabi nilang ang kanyang mga pahayag ay parang hindi sinasaalang-alang ang mga alamat at nagpasikat sa N B A. Parang sabihin si Michael Jordan lang ang may skill, parang masyadong pinasimple ang kahangahangang talento na tumukoy sa mga dekadang iyon. Ang mga manlalaro noon ay humarap sa iba't ibang hamon, iba't ibang patakaran, iba't ibang estilo ng paglalaro, at mas hindi advanced na mga training methods, ngunit sila ay nangibabaw sa kanilang sariling panahon. Pero sa kabilang banda naman, mga chong, may mga nagsasabi na hindi naman talaga intensyon ni Anthony Edwards na maging walang galang. Sa halip, naglalahad lang siya ng mga pananaw bilang isang batang manlalaro sa kasalukuyang laro. Sa kanyang paningin, maaaring mukhang mas mabilis, mas atletiko at mas may skill ang kasalukuyang panahon ng basketball dahil sa mga pag-unlad sa training, nutrition at sports science. Maaaring iniisip din ni Edwards na ang ebolusyon ng laro ay isang natural na pag-unlad at naniniwala siyang ang mga manlalaro ngayon ay nagtatayo lamang ng mga pundasyon na itinayo ng mga nauna sa kanila. Nagbago na ang laro, walang duda dyan, ngunit bawat panahon ay may mga alamat na nag-ambag upang gawin kung ano ang sports ngayon.
Ano sa tingin nyo, mga chong? Naging walang galang ba si Anthony Edwards? O nagsasabi lamang siya ng tapat na opinion tungkol sa ebolusyon ng basketball? Comment your opinion down below. Maraming salamat sa pagtutok at see you ulit on our next episode, mga chong. Bye-bye!